So guys, papa-showcase ko muna lahat ng bahay namin. Pero parang na-showcase ko na yung sa baba. Showcase ko na ba? Sige, papakita ko muna. Papa-showcase ko. Ito ang kwarto ng tito ko. Tapos ito naman ang nasa baba namin ay isang, ito. Ang baba namin. So meron kaming third floor pero bawal ko pakita muna doon kasi dati napakita ko na nakakita ko ng ghost. Oh, yan oh. Okay na. Baba namin yan. Ito pa TV. O, para malaman nyo. Oh, is harp yan ha. Is harp. Mga picture oh. Mga salamin na mamahalin. Worth 1 million. 1 million. 100K, 200K, 350K, oh. Tapos yung 50K, oh. Ito, alam nyo na halaga nito, mahal yung mga TV. Basta, ayun yung mga aso namin, oh. Eh, harp! Gagi mo. Ito naman pala, dito kami kumakain. Dito kami kumakain. Dito kami kumakain. Ayan, lutuan namin, oh. Tapos doon CR namin. So, okay na ba kayo? Ito, ang aking salamin. Ito naman, ang tita ko na namatay na. Yan. 1, 2, 3, 4. Wala yan. Okay. Ito naman yung tito ko. Naninigarilyo pa. So, okay na ba kayo? Wala yon. O, ito. O, liwanag, oh. Para kang kinakalbo. Ito naman. Ito naman ang aking kwarto. Ang aking upuan ko, computer ko. Ang computer tayo. Monitor ko sa baba, upuan ko. Dede ng kapatid ko. Diba? Salamin din yan, oh. Bob. Bye-bye na. Love you, mama.